Nanindigan ng ICI dyan.
Yan, sumagot naman sila.
Sumagot sila.
Ay, alam mo, sa ating palatuntunan sa SaGanangMamamayan eh.
Oo.
Kaya magkakabilang panig nilalatag natin eh, no?
Mas maganda kasi na magkaintindihan tayo.
Okay, oho. Oh.
Marinig natin ang magkabilang panig.
Tama.
Ang sabi ni ICI Executive Director Brian Keith Hosaka, aba hindi daw kung anong narrative o kwento ang pinapalabas lang ng ICI, ha?
Oho.
Yung
Hindi isang panig lang ha, talaga, oo.
hindi, wala tayong script na sinusunod dito.
Okay.
Inaalam daw po nila ang mga testimonya at may mga dokumento, bawat resource person, yun ang tinitingnan.
Oho.
Siguro pakinggan natin mismo.
Ah.
Ang tinig, ay hindi pala tinig ito.
Oh.
Ang statement ni Brian.
Ni Osaka.
Oo.
Ayan. Ayan pala, oh. Ayan, oh. Our narrative is the evidence to be presented to us. Kung anong dokumento, anong ebidensya, anong testimonya na nakukuha namin na totoo, doon kami tutungo. Ayun. Walang narrative doon. Yun ang narrative namin. Hanapin kung sino ang may sala, paparusahan sila, kunin yung mga ninakaw na pera at ibalik sa tao. Yan po ang naging pahayag ni Brian Keith Hosaka, ICI Executive Director. Sa panig naman, Nelson, ng Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa performance ng ICI, aba, ito naman ang sinabi niya. Kontento daw po ang Pangulong Bongbong Marcos na sa tinatakbo ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay po sa isyu ng korupsyon. Sang-ayon po naman ang palasyo na makakabuti kung palalakasin pa. Yan, Nelson, tama ba? Kahit narinig na yung binabanggit mo, yung ukol sa Pina Power, ha? Sang-ayon naman ang palasyo na makakabuti kung palalakasin pa ang kapangyarihan ng ICI para mas mapanagot ang mga sangkot sa anomalya. Ayon po mismo kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, hindi po isinasara ng Pangulo ang opsyon ng pagpapalakas ng kapangyarihan ng ICI. Pero naniniwala po ang palasyo na dapat magkaroon ng ngipin. Yan, pangil ang ICI sa isyu po ng korupsyon at makipagtulungan ng lahat ng mga pinapatawag sa pagdinig. Pakinggan nga natin ang bahagi ng pahayag ni Usec Claire Castro. Usec?
Mas maganda po talaga na magkaroon ng mas ngipin, pangil ang ICI. Pero sa ngayon po, nakikita naman po natin na maganda ang itinatakbo ng ICI. Pag nagpatawag po sila, kahit mga senador, kahit mga miyembro ng Kongreso, sila naman po ay tumutugon at nagbibigay ng kanilang pahayag. So sa ngayon po, maganda po ang tinatakbo ng ICI at iginagalang po ng mga witnesses or yung mga pinapatawag, mga di umanong concerned parties, ginagalang nilang ICI at tumutugon sila sa patawag. Kung may igaganda pa, hindi naman po ito sasarahan ng pinto ng Pangulo. Pero sa ngayon po, sa nakikita po natin, maganda po ang itinatakbo ng pag-iimbestiga ng ICI.